Hello mga katoryang! <laughs> Charot! Welcome back na naman guys. Isa na namang video ang aking ibabahagi sa inyo today. Aming ibabahagi sa inyo today as we go to Puregold today guys, kasi ngayon ko na i-re-redeem yung aking basket o Christmas basket worth 1,000 sa Puregold. Andito na yung code ko. And then magpapapicture daw ako, isesend ko sa aming engagement team as proof na na-redeem ko na yung aking Christmas basket. So after namin dun guys, asa ta after that? Sa iyo na to ila mami.
No, pa.
So,
2 o'clock pa wala itong sabot ng mami.
2 o'clock? Oh,
2 to 2:30.
Okay. Ngayon kasi guys, a-attend kami ng 1 year novena sa death anniversary ni Nang Verna, yung cousin ni Daddy, and ninang ni Ken Ken. So, doon daw i-hold sa bahay ng asawa niya, sa bahay nila ng Verna today. So, susunduin namin sina Mami Lee and Daddy Joe para hindi na sila mag-drive. Gahapon da, nag-drive sila. Nya galisod sa Daddy.
Puno ko na.
Puno?
Yeah. Basta. Nada story.
Oh. So, yun ang ganap namin today. And then, yung ano namin guys, update dun sa salamin, sa lavatory, and sa flush. All good! Yay! Working na lahat guys. Si Daddy na lang pala yung kumabit ng mirror. Kasi madali lang naman yon. So, si Moy Moy, to Moy Moy, maraming maraming salamat talaga sa plumber na yan. Binalikan pala niya kagabi after niya gumala sa family niya ba. Pero hindi kami nagpang-abot kasi nagpunta ako ng shop doon sa tapat lang ng subdivision. Nagtingin-tingin ako ng dress na gagamitin ko para sa 31st. So yun, nakakita naman ako guys ng Old Navy na brand. And maganda siya guys. Nilabhan ko ngayon and then paplantsahin ko na lang yun. Alright, so yan ang ganap namin this morning. Si Kian nagpaiwan lang sa bahay. Magluluto lang siya ng kung ano man yung magustuhan niya doon sa bahay. Kasi ayaw niya sumama. Alam niyo naman yung batang yon. Kahapon din kasi guys, whole day din kasi si Kian wala. Nag ano siya, gumala siya.
Malling.
Oh, nagmalling siya together with his friends, mga batchmates niya, or classmates niya pala sa Saint School. So, kaya hindi siya, kaya napagod yung bata, andun lang siya sa bahay. Okay? And hindi ko binasa yung buhok ko guys kasi kagabi naligo ako and medyo kulot-kulot na yung buhok natin. Kasi gusto ko talaga yung ganyan. Ayoko nang masyadong straight kasi pag masyadong straight, kasi yung buhok mo guys, naglumukha kang silhig. <laughs> Charot. Di ba, Daddy?
What is silhig in Tagalog?
Ano bang silhig? Walis! Parang walis. So, gusto ko yung mga ganito, guys. May pa-wavy effect. And ang haba na ng buhok ko, oh. Oh, ganda talaga ng buhok kapag mahaba. Basta, marunong kang mag-alaga ng buhok mo.
Char.
So, ang isang tip, huwag niyong basain everyday yung buhok niyo, guys. Huwag kayong mag-shampoo everyday. Yun talaga. Yun ay nakakakapal and nakakabalik talaga ng oil ng ating buhok. So, medyo traffic, guys. Palabas pa lang kami ng Dumlog. After nito, we will go to Puregold.
<clears throat>
We're here na sa Puregold. Sana walang masyadong tao. Diretso ako sa customer service, guys. Papakita ko yung code. And ewan ko kung anong style nila dito. Paano ko i-claim ba? So I have yet to ask them. Although, the last time that I was here, they already told me on what to do, but ulitin ko lang. Guys, dito muna kami sa marketplace. Dito lang sa Baybanawa. Mag-scroll-scroll lang kami ni, stroll-strolling kami ni Daddy while waiting for the time na masundo namin sina Mami Lee. Malaki, malaki pala dito ang parking space, oh. Diya, that, diya. Order eh.
Aba.
Dito kami sa loob, guys. May mga kainan pala dito, oh. Ah, salad and sandwich daw, oh.
Oh, kana.
Tingnan muna natin. Oh, meron din dito croissant. Tapos dito, mga pagkain pala, oh. Pero, hindi ko bet ang mag-rice, guys. Oh. May namdom ko ani sa kuno, delicatessen. Naka-black lang pala ako, guys, na sleeveless. And naka-jeans. Nabungol lagi akong lunggan. Bucket. Groceryhan pala tong marketplace dito. Pero wala na, tapos na kami mag-grocery. Marami pa kaming food. So, dinagdagan lang namin yung mga delata namin doon sa pag-gift ni TDCX. So, nag-excess ako ng 500, guys, doon sa binili kong grocery kanina. Pero okay lang yun. At least na kumpleto ba? Bumili ako pala, guys, ng pang-salad. Fruit salad namin ni Daddy. Aside from chicken salad, gagawa ako ng fruit salad para sa amin dalawa lang ba? Sa bahay. Ambot ni Kian, di ba na mukaon siya, guys? So, paakyat kami dito.
Banawa Central. Dito kami sa Sans Rival.
Ginawa ko
Oh, I'm with my hubby. So, andito kami sa Sans Rival. <laughs> Si Daddy ang toka ngayon. And ang ganda ng ano nila guys, oh. Mga decorations nila, Christmas decors. Nakapunta kami dati last time with Papay. Ano ba, kalimutan ko yung ano in order namin. So, I'm having Saints, oh, of course, mo, ginailang, ano ba yun?
Kami San Sibal.
Ang sa akin is baby back ribs. Ang kay Daddy is pork kebab. Kasi lunch na kasi guys, alas 12 na. Mag-aalauna <laughs> pala. Guys, ito na yung first order namin. Daddy ordered Caesar salad. Di kami nag-soft drinks guys, water lang. And then, darating na yung iba pang food. Maya-maya lang. Yummers. Ito yung order ko guys. So, di ba? Baby back ribs. Kay Daddy na lang. Kebab kay Daddy. <laughs> Ang aking
Wa pa ako ah.
wala pa.
Ano na?
Kain na kami guys.
Wala ba na siguro to?
Andyan na yung kay Daddy. Dito na kay Daddy. Looks promising. Tagal na rin ako hindi nakakain ng baby back ribs.
Oh, di pa.
Pa pala. Kita nyo naman ang order ni Daddy guys. Kebab. Pero mas malaki pa yung corn kaysa ano. Manghingi ako ng corn. Tomato rice yan. Yan. Kain tayo. Kain tayo, Dad. Kain tayo.
Kain tayo.
Kaon na. Kaon sa mi guys ha. Di lang sa ko mag-vlog kay wa ko kadag tripod. Done eating guys. Pero yung rice hindi ko na ubos pati kay Daddy. Hindi masyadong masarap yung rice nila because ang tigas. Matigas. But the baby back ribs, very good. And the pork kebab, very good. So, nagpunit, nag-ano na ako guys kasi yung buhok ko. Murag kurintihan. Dry kaayo. So, we're just killing the time because after here, we will be proceeding to Guadalupe to fetch our in-laws, my in-laws. Guys, andito kami sa Shell. Nagpahangin si Daddy. And then ako, nag-inquire sana ako kung meron sila dong pahumot ba katong sasakyan namin. Wala eh. Standby-standby lang muna siguro kami ni Daddy dito.
Pinapapark ko siya. Ganda ng palighting ng Shell. <laughs> Ganda kasi ng mga pa-aesthetic nila, guys. Hinubad ko yung isang kwintas ko, guys, kasi sabi ni Daddy nagmukha na daw akong alahera. <laughs> Daddy talaga, uy.
Ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na ang kalag ni Berna, pinaagi mo pangalan kaayo sa imong dakong kaluoy. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpanangkon sa mahal nga Birhen Maria sa Anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo.
Mana ang pangadji, guys, sa ikaduha. Nang Berna. Happy birthday, Nang Berna. May you rest in peace. Na, nag-practice para ugma. Oh, practice para ugma ha.
Mo ni gitawag og
Kompleto kami, guys.
Mo ni gitawag og
Bana ni Nang Berna, si Oscar.
Di gamay man.
Basta magkatapok, guys, walang kamatayang chika.
Ako na kay
Oh, chika, maigsuon ni Mang mother-in-law ko, si Mama Lilay.
pero tulo ka botelya.
Tagal na namin itong hindi nakita. Oh, si baby, umagad niya.
May masakit gamay no.
Ang ingay dito, guys.
Ako ni imbis ka duha ka bukaw na hukbo.
<laughs> Busog ako, kumain ako ng budbod galing sa Leyte. Moron, budbod moron. Guys, bahay na kami and tapos na akong gumawa ng, kami ni Daddy, gumawa ng fruit salad para sa amin ni Daddy. And then ngayon is nagpe-prep kami for the chicken salad naman. Ito naman yung dadalhin namin bukas. So guys, eto na ang aking gagawin. Liliitin talaga. Ay, kani sakto ra man ni Daddy. Kana.
Dili tungaon pa na mao.
Di, kini ba? Kung nahimo.
O kana sakto ra, di ba tungaon pa. Pa ditso ditso.
Ang hirap palang gumawa ng ganito, guys, no? Although, this will be the third time that we are making chicken salad na kaming dalawa lang. Kaso, kailangan mo talagang i-mince ba ng pinakamaliit yung carrots. Tapos may bombay pa, guys. Sibuyas ba? Kasi nakaka-add ng crunchiness ang sibuyas. So, isa pa yon. So, anong oras na kami matatapos? It's 8 o'clock na. Siguro matatapos kami mga 9. Pero okay lang yan. So, I'll end my vlog na today, guys.
Para bukas, magba-vlog na naman ako, the 24th of December, wherein we will be going to, hopefully, God willing, we will be going to Ken Pai's house to celebrate their first Christmas dun sa bahay nila. Okay?
First Christmas together, so.
Yeah, first Christmas din namin together. Kasi last year, andun si Papay sa US and si Kuya na hospital. So, bad, bad year namin yun last year. So, hopefully this year, maging ano, kasi wala namang mga sakit-sakit, na major, ganon. So, yun. So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Sana abangan nyo yung mga vlogs ko and sa mga susunod ko pang mga vlogs, guys. I'll see you guys again. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Babush. Bye-bye sa kanila, Daddy.
Babush.
Babush.